Sa probinsya ng Samar, matatagpuan ang isang misteryosong lugar na tinatawag na Biringan. Maraming kwento ang naglipana tungkol dito, mula sa mga nawawalang tao hanggang sa mga kakaibang pangyayari na hindi maipaliwanag. Ayon sa matatanda, ang Biringan ay isang bayan na hindi basta-basta nakikita ng mga ordinaryong tao. Isa itong mahiwagang lugar na sinasabing tahanan ng mga lamang lupa, engkanto, at iba pang nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Si Lila, isang dalaga mula sa kalapit na bayan, ay lumaki sa mga kwento ng kanyang lola tungkol sa Biringan. Ayon sa kwento ng lola, ang Biringan ay hindi nakikita ng karaniwang mata at maaring matagpuan lamang ng mga taong pinili ng mga nilalang doon. Sinabi rin ng lola ni Lila na ang bayan ay puno ng magagarang palasyo, mga kalsadang gininto ang tila kayamanang hindi nagmamaliw at mga nilalang na kasinggaganda ng diwata. Ngunit babala ng lola, hindi lahat ng kagandahan ay dapat pagtiwalaan. Isang araw, habang naglalakad si Lila sa kagubatan upang mangolekta ng mga kahoy, napansin niyang biglang nagbago ang paligid. Ang dati makakapal na puno ng nara ay napalitan ng magagara at matatayog na punong tila gawa sa kristal. Ang hangin ay mabango at ang paligid ay tila isang paraiso. Biglang may lumapit sa kanya na isang babae na may mahabang buhok na tila kumikinang sa liwanag ng araw. "Ano ang ginagawa mo rito, binibini?" tanong ng babae na may mapanlinlang na ngiti. "Pasensya na po kung ako'y napadpad dito. Hindi ko po alam na mayroon palang ganitong lugar," sagot ni Lila. Ngumiti ang babae at sinabing, "Narito ka sapagkat ikaw ang napili ng aming bayan. Ngunit mag-ingat, sapagkat ang Biringan ay mailihim na hindi lahat ay nalalaman." Naglibot si Lila sa bayan at namangha siya sa kagandahan nito. Gayunpaman, nararamdaman niyang may kakaibang bigat sa hangin na tila may nagmamasid sa bawat kilos niya. Nakita niya ang mga tao sa Biringan, lahat ay magaganda't gwapo, ngunit ang kanilang mga mata ay malamig at tila walang buhay. Napansin ni Lila na unti-unting nawawala ang kanyang lakas. Napansin rin niya na ang oras ay tila tumigil sapagkat hindi nagbabago ang posisyon ng araw sa langit. Sa kanyang gulat, biglang lumapit muli ang babae at sinabing, "Hindi ka na makakabalik sa inyong mundo. Ang sinumang makapasok sa Biringan ay hindi na makaalis." Ngunit matapang si Lila. Naalala niya ang payo ng kanyang lola na ang pananalig sa Diyos at pagtawag sa mga ninuno ay makakapagligtas sa kanya. Nagdasal siya ng taimtim at biglang dumilim ang paligid. Nagising si Lila sa tabi ng isang punong nara. Walang bakas ng Biringan.
Ngunit sa kanyang kamay, may nakaukit na simbolo na hindi niya maipaliwanag. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kay Lila kung totoo ba ang nangyari sa kanya o bunga lamang ng kanyang imahinasyon. Ngunit para sa mga nakakaalam ng kwento ng Biringan, isa itong paalala na ang mga kababalaghan ay maaaring totoo at ang misteryo ng Biringan ay bahagi ng mahiwagang kasaysayan ng Samar.